Ay, ayun na siya. Hello po mga ate. Um, pwede po ba namin kayo masharean ng gospel at may pag-pray po? Pastor. Alam niyo ba mga ate na mahal po kayo ng Panginoong Heso Kristo? Sabi nga sa one three sixteen, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niyang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak. Alam niyo ba mga ate na dumating si Jesus para hanapin ang mga nawawala at iligtas ang mga naliligaw na tulad mo at tulad ko? Dahil tayong lahat ay mga ang, ay makasalanan na nangangailangan ng kaligtasan. At alam niyo ba mga ate, namatay si Jesus sa krus ng Kalbaryo para sa ating mga kasalanan. Nabuyaboy ang kanyang banal na dugo para sa ikakalinis at ikakatubos ng ating mga kasalanan. At siya inilibing at sa pangatlong araw, siya ay muling nabuhay para magbigay ng pag-asa sa sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Pero mga ate, kailangan mong tumugon sa dalawang panawagan ng Diyos para ikaw ay maligtas. Una, kailangan mong magsisi at talikuran ang kasalanan. Iyong amining ikaw ay makasalanan at humingi ng tawad. Ipahayag mo ang iyong mga kasalanan sa Kanya at humingi ng tawad. Sabihin mo lahat ng mga kasalanan sa Kanya at ikaw ay magsisi sa iyong mga nagawang kasalanan. Pangalawa, sumampalataya ka kay Jesus. Paniwalaan mong siya'y namatay sa krus ng Kalbaryo para sa ating mga kasalanan. Nabuy at, ini- at siya'y nilibing at sa pangatlong araw siya'y muling nabuhay. Iyong paniwalaan sa iyong puso na si Jesus ang, pan- ang Panginoon at tagapagligtas ng buhay mo at matiyak ang iyong buhay na walang hanggan. Dahil sabi nga sa Gawa chapter four verse twelve, walang sino man sa mundong ito ang makapagliligtas sa atin kundi si Jesus lamang. Hindi mo pera, ari-arian o ang iyong pamilya, only Jesus lamang po.
I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have.